Kaya kami papuntang site sa umagang ito. Nakasakay na kami ng barge ng barko papunta ng site.
Welcome to Pokwang OFW 21 and Advanced Happy 71.
Yan po yung aming tatawirin mula dito sa
Thank you for
yan yung may mga ilaw, yan yung pupuntahan namin na site.
dyan.
Mula sa isla ay inaabot ng 40 minutes ang biyahe ng aming sasakyan. Madaling araw kami umaalis dahil hindi gaano maalon, kaya safe ang biyahe. Yung mga kasama ko, iba't ibang lahi dito sa loob ng barge ng barko. Yung mga nakatayo, mga ibang lahi, mga kasama ko sa trabaho. Yan po. Medyo madilim pa at hindi pa gaano kita ang ng tubig. Medyo malabo kasi madaling araw pa lang dito, bumabiyahe na kami. Samahan niyo kami sa aming paglalakbay guys sa umagang ito. Dito ito sa Sindalah Island, Tabuk, Saudi Arabia. Yan po natatanaw niyo yung aming project yan. May kalayuan pa rin po ang site namin yan. Kaya medyo malabo pa yung pero ilaw pa lang nakikita. Yan, nakita niyo yung gilid ng medyo hindi gaano maalon. Gilid ng barko. Hindi pa gaano maalon ngayon kasi hindi gaano mahangin. Kaya wala pang alon, kaya masarap magbiyahe pag ganitong oras. Inaaga pa namin ang pagpunta sa aming trabaho at doon na lang kami magpapahinga pagdating sa site kasi alas 6 pa naman ang umpisa, alas 6:30 ng aming trabaho. Bali umalis kami ng kwarto 4:30. Tapos nandito kami ngayon sa barge, mag alas 5 pa lang.
Ang food fight sa second floor.
Dadating kami ng site mga alas 5 pasado. Ayan. Kaya mahaba pa ang pahinga namin bago kami magtrabaho.
Don't have to go.
Yan naman yung mga kasama namin. Ito yung mga nasa pier. Ayan. Pagdating namin ng pier, yun yung mga tao. Sobrang dami guys. Thank you for watching.